Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo para sa araw na ito ay galing sa chapter 9 ng libro ni San Lucas. Ito ay kwento ng pagtanggi kay Jesus ng mga taga-Samaria. Sabi sa atin sa ebanghelyo, dumating ang panahon na si Jesus ay malapit na umakyat sa langit. Nangyari na kanyang itinuon ang kanyang muka upang makapunta sa Jerusalem. Pinapunta niya ang mga sugo na mauna sa kanya. Sa kanilang pagpunta, pumasok sila sa isang nayon ng mga taga-Samaria upang sila ay ipaghanda at meron silang matuluyan. Hindi nila siya tinanggap dahil ang kanyang muka ay nakatuon sa Jerusalem. Nang makita ito ng mga alagad ni Santiago at sa ni Juan, sila ay nangusap kay Jesus. Sinabi nila, "Panginoon, nais mo bang gawin din natin ang ginawa ni Elias na mag-utos kami na ang apoy ay bumaba mula sa langit at tupukin o sunugin sila?" Ngunit lumingon si Jesus sa kanila at sinabi sa kanila, "Hindi ko alam kung anong espiritu ang nasa inyo. Ito ay sapagkat na ang anak ng tao ay hindi naparito upang magwasak ng buhay ng mga tao, kundi magligtas." At sila ay lumipat o pumunta sa ibang bayan. Kaibigan, kapatid, na-experience nyo na ba na kayo ay matanggihan sa pagtulong o kayo pa yung nagmukhang masama kung na kahit meron kayong magandang loob o intensyon sa pagtulong? Kami po ni Mrs., ilang beses na namin na-experience yan. Yung iba naging kaaway, kalaban, lalo ng mga kabataan namin sa trabaho, hindi namin kakilala ng mga tao, sa negosyo, nangyayari din yan. Ang masakit pa kahit sa sarili namin mga kamag-anak. Anong gagawin natin, mga kaibigan, mga kapatid, kung tayo ay tinatanggihan o tayo ay napag-iisipan na tayo pa yung masama? Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip, mga kaibigan, mga kapatid, kung ito ay nangyayari sa inyo. Una, manatiling tapat sa Diyos. Manatiling tapat sa Diyos. Ang mga Israelita nga, itinakwil ang Panginoong Jesus. Hindi sila naniniwala. Hanggang ngayon, hindi pa sila naniniwala na dumating at namatay at nabuhay pa uli si Jesus. Hanggang ngayon, marami pa rin di naniniwala kay Kristo. Iba, kailangan pang umabot sa halos mamatay na o talagang lugmok na lugmok na sa problema bago lumapit sa Diyos. Huwag nating naisin na sila ay magkaroon naman ng hindi magandang karanasan. Huwag nating naisin na ang mga kaaway natin ay magkaroon ng kagipitan bago lumapit sa Diyos. Ang importante, maging tapat tayo sa Diyos at tandaan natin na ang sasabihin ng Diyos ay mas importante pa sa sasabihin ng ibang mga tao.
Pangalawang tip, ipagdasal natin ang mga tumatanggi sa atin. Ipagdasal natin ang mga tumatanggi sa atin. Minsan, nagbabago ang mga tao. Ilang beses na namin napatunayan ni Mrs. yan. Yung iba, nagpasalamat, nagsorry, nag-reach out, nakipagkaibigang muli. Yung iba, wala namang nangyari. Alam niyo, nagbabago ang mga tao. At pagbigyan natin na baka naman baguhin sila ni Lord sa tamang panahon. Sana magbago sila at maging mabait din tulad natin. Sapagkat kung gusto natin ay ipagdasal sila at sana dumating ang tamang panahon, maging maayos din tayong lahat. Pangatlo, mga kaibigan, mga kapatid, manatili tayong disipulo ni Kristo. Manatili tayong disipulo ni Kristo. Kahit ano pa ang trato ng mundo, manatili tayong Kristiyano. Umalis tayo sa lugar na iyon kung kinakailangan tulad ng ginawa ni Jesus at kanyang mga disipulo. Mag-resign sa trabaho kung kinakailangan. Layuan muna ang ating mga kaibigan o ang kapamilya kung hindi pa sila handa sa mga sinasabi natin. Basta huwag tayong magbago at manatili tayong maging disipulo ni Kristo. Lagi naman tayong sasamahan ni Lord. Lagi siya magpapadala ng mga kasama nating Kristiyano sa ating mga ginagawa. Hindi kailanman tayo nag-iisa. Ang gusto naman natin, isama-sama tayong lahat pag tayo ay humantong na sa langit, di ba? Walang iwanan. So kaibigan, kapatid, tinanggihan ka na ba? Nasaktan ka na ba? Kinutya? Tinalikuran? Welcome to the club. Kristo patuloy na nagmahal sa kanila. Hindi sinira ang bayan ng Samaria. Lumipat na lang sila sa ibang bayan para magbigay ng turo at turuan sila magmahal. Mga kaibigan, mga kapatid, tularan natin si Kristo. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, paki-like naman po ang page at paki-share sa inyong mga mahal sa buhay at mga kaibigan para ma-bless din sila. Muli ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyo, pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng pag-asa at pagmamahal.